Hello, hello, hello. Good morning. Good afternoon, good evening kung saan man aabot ang aking video ito. Nandito na naman tayo sa hospital. Time check dito ay 11 a.m. na at nandito ako ngayon sa labas or dito sa aking tinatambayan kasi dumating yung tatay ng alaga ko. Parang nag-one talk sila. Kasi hindi sana lumabas kasi ako. Tumawag yung kasamahan ko doon sa bahay. Tapos pumasok ako doon. Nakita ko yung alaga ko na umiiyak. Kaya baka nag-one on one silang dalawa ng tatay niya. Lumabas na lang ako para makapag-usap sila. Kasi nga, naawa ko sa alaga ko naiyak. Ito yung view ko dito ngayon. Ayan, ang ating view dito sa kung saan ako nagstay. National Highway, yan yung kanilang parking area. At ayan na nga. Hindi ko alam kung hanggang kaya anong oras naman ako dito. Open na pupunta yung mga kapatid niya. Akala ko ngayon na yung operation, hindi pala. Kasi may mga check, may mga pinapacheck ko yung tatay niya bago siya operahan. Kaya ito. Ayan na. At doon kasi sa bahay may pinapagawa din yung mga amo ko. Buti na lang nandun pa yung isa kong kasama, hindi pa siya umalis. Kasi may pupuntahan din siya eh. Diba? Kasi yung amo niya at saka ang amo ko magkapatid. At pagpunta pala dito kanina, nagpa-drop lang ako. Kasi yung kinausap ko yung maniho namin na ihatid ako dito sa hospital. Tumanggi siya kasi nga daw may trabaho siya sa isang amo. Ngayon, sabi niya kasi 9 o'clock daw aalis yung dalawang amo. Eh, anong oras na? Kakatawag niya lang sa akin na ngayon lang daw umalis yung mag-ina. Sabi pa siya na ano daw, hindi daw nagsasabi ng totoo. Wala man tayong magawa kasi isang kasabahay lang tayo dito sa gitna ng silangan at ano yung sabi ng maniho, hindi yun ang sundin. Kaya tinawagan ko yung kapatid ng amo ko na kung pwedeng makisuyo ako o i-drop muna niya ako dito sa hospital bago siya pumunta ng kanyang trabaho. Kasi tapos nagtanong siya na kung bakit daw. Sabi ko, ano, mayroong trabaho yung maniho. Ayan, ang ating view. Doon naman ay dagat na. Ayan. High tide ngayon. Kasi every time na pumunta ko dito pag hapon, low tide siya eh. Ngayon naman high tide. Ayan, ang daming sasakyan. Ah, di ba? Kakarating lang ng tatay ng amo ko. Tapos, nakakatawa pa. Kasi sinabihan ako ng tatay ng mga alaga ko na kung may kinakausap na ba daw ako dito ng mga Pilipina. Kasi nung nakaraan, may nabanggit ako sa anak niya na may isang Pilipina nga dito na may sitwasyon na hindi magandang sitwasyon na nakausap ko. Tapos akala niya every time na pupunta ako dito may kinakausap ko. Kaya ayun. Ayan na. Sabi niya, maghanap ka dito ng makausap mo. Kaya yun pala yung dahilan niya kasi hindi pa makakalabas yung aking alaga. Kahapon lang naman kami dito dumating sa, or bumalik sa hospital. Kaya ito, dito na naman tayo. Kamusta ang all and every all? Ganito ang buhay OFW. Kung saan ka kailangan, doon ka. Kasi nga, ang buhay ng isang kasambahay, hindi ka lang magstay sa isang bahay. Kung saan ka gusto ng mga amo na magtrabaho, doon ka magtatrabaho. O, di ba? Ay na lang. Kaya, nagugutom na ako eh. Nag-breakfast naman ako, pero bread lang kasi yung kinain ko. Mahiya man ako mag-ano. Kunin ko kaya yung croissant ko doon kahapon. I'm hungry. Tapos hingi lang ako ng tubig.
Ay na lang. Sana kumain muna ako bago po dumating. Hindi ko kasi alam na dadating yung amo, yung tatay ng alaga ko. Kung alam ko lang sana kumain na ako. Paano kaya to? Ako'y gutom. May banana naman ako doon. Kaya lang mahiya man ako magpasok doon kasi nag-uusap silang ano. Magwa 1 week na yata kami pabalik-balik sa hospital. Kasi last week, umuwi lang kami nung ano eh, Thursday. Umuwi kami ng Thursday, tapos bumalik naman kami kahapon. Ay, hindi kahapon. Nung Sabado kami bumalik dito. Ang Sabado nga pala, Sabado nga pala kahapon. Kaya Linggo pala ngayon, ano ba yan? Ang gulo-gulo ko. Ay. Gusto ko nang kumain. Ako'y nagugutom. Pero nahiya man ako. Tinitingnan lang ako ng mga nurse. Yan, sabi siguro, sino kausap nito? May pulis naman doon. Pag hindi ko kaya mamaya ang gutom, mapasukan ko yan, oy. May ano ito, may porter. Hindi pala talaga siguro dito. Ang bed. Ayan, may bed, oh. Ayan, kanina may dala-dala siyang bed. Ayan yung bed na dala niya. Ayan. Di ba? Nabigyan ko naman ng tubig ang tatay nila. 11:08 na dito. At ako gutom. Nagrereklamo yung aking tiyan. Puntahan ko, kunin ko naman. Pwede ko naman siguro yung croissant na ano ko kahapon. Kunin ko na yun. Gutom na ako.